Oh, hello guys! Welcome back! Um, today, ang tatalakayin natin ay tungkol naman sa pagpaprogram, basic programming. So, syempre, kapag ka gagawa kayo ng sarili mong cue list, um, ang pinakauna mong gagawin is pipili ka muna ng ilaw na gagamitin mo. For example, uh, ang gusto natin eh lagyan, kunyari, yung kurtina, yung ilawan natin yan. Gagawa tayo ng warmer. Yan. May nakabukas na work light sa ngayon guys, pero kaya mapapakita ko pa rin sa inyo eh. Um, so, kunyari ito, quantum profile ang gagamitin ko. Itong mga yellow. Nasa group directory lang yan. Usually, meron ng group directory na nakasave sa mga lighting console. Pero na lang kung brand new talaga yung lighting console at maggagawa kayo from the scratch. And meron din naman tayong layout or yung uh, plot na tinatawag. Ito yung plot. Ayan yung pagkakahanay ng mga ilaw, pagkakahang ng mga ilaw sa rig o sa grid. Ngayon, ito pipiliin ko yung mga yellow. Mapapansin yung mga yellow na ilaw dyan. Quantum yan. Ito, sa group directory, directory ko na lang sila pipiliin. Pwede rin natin sila dito i-choose isa-isa. Yan. Pero sa group directory kasi, meron lahat na. Ayan yung na-choose natin doon sa kulay. Ayan, nag-highlight sila ng blue na line sa taas. Yan, mga quantum yan. Ngayon, itong pipindutin natin itong all quantum. Yan. All quantum. O, ayan, na-highlight na sila lahat. Ngayon, lalagyan natin sila intensity. Pwede nyong gamitin to guys, itong apat na um, scroller dito. Scroller knob or uh, anong tawag sa ganyan? Encoder. Encoder wheel ang tawag dyan sa apat na yan. Encoder wheels. So, ito, intensity. Pag pinindot yung intensity, tingnan nyo itong ibaba, itong apat na bar na to. Um, intensity, pan, tilt, tsaka strobe. So, yan ang lalabas dyan. Pag pinindot nyo yung intensity dito sa button na to. Ah, sa keypad. Intensity button. So, intensity. Lagyan natin ng intensity. Scroll up lang natin siya. Makikita nyo yung percentage doon kung ilan na.
So, forty. Ayan, sixty-two. Hanggang mag one hundred. Ngayon, makikita natin sila, nandun sila sa mga upuan pa. Ngayon, ang gagawin natin, pagagalawin natin sila. Or pwede rin yung ano, pwede rin naman guys, hindi na dito sa encoder wheel. Uh, pwede nyo rin gamitin tong at button. Ito, tong at. Tapos lagyan nyo ng percentage. Kunyari, fifty percent. Ayan, at fifty. Oh. Kita nyo rin sa command line at fifty. Ayan. Ngayon, enter. Press nyo enter. Ayan, nagkaroon na siya. Nandoon siya sa mga upuan banda. Ayan. Ngayon, lalagyan natin siya ng position. Meron ako ditong position palette or position directory. Ayan. Mamimili na lang ako dyan. Pero pwede nyo rin gamitin tong pan and tilt kung saan kayo sanay. So, ayan yung pan. Ito yung encoder, encoder niya, encoder wheel niya. Ito yung tilt. Encoder wheel ng tilt. Ito, ito naman yung sa, para sa strobe. Kung gusto nyo pa-strobe yung ilaw. So, ngayon, gagamitin ko ay ito na lang, itong position palette ko. So, tatapat ko siya sa kurtina. Ito ginawa ko dati, red warmer. Yan, red warmer. Yan, tumatap, tumapat na po sila doon sa kurtina. At naka fifty percent lang. Ngayon, try natin gawing kalta ng gobo. Kasi may gobo na siya automatic dahil sa dahil po dun sa aking uh, preset. Ito. Uh, itong sa position palette, uh, position directory ko or position palette, sinave ko siya as P C B T. Meanings, position, color, beam, at saka time na naka-include, naka-include sa kanya nung sinave ko. Ngayon, tatalakayin natin yan kung paano sa susunod na video. Um, so ngayon, ayan nga. May beam na kasi siya. Doon sa position na nilagay ko sa kanya, may kasama ng beam. Pwede natin baguhin yan, yung beam niya. Merong beam directory din, ito. Yan, pwede nyo palabasin sa monitor nyo yan. Double click nyo lang yung beam. Ito, na button.
Ayan, beam. Double click. Tapos yan, pag lumabas siya, makakapili ka dyan. Or, pwede rin naman sa encoder wheel. Kung napansin nyo, napalitan yung kaninang intensity, position, yung pan tilt, tsaka strobe, di ba? Napalitan siya ng iba, ng iris, yan, zoom, tsaka focus. Ang gagawin lang natin ngayon ay pindutin ulit natin yung beam. Beam na button. Ayan, nababago-bago siya. Prism, ayan, Gobo. Under ng Gobo, pwede na tayong mamili dito, dalawa. Nakikita nyo, Gobo tsaka isa, Gobo two. Ibig sabihin, dalawa yung capabilities nitong ilaw na to, nung quantum profile. May dalawang Gobo wheel siya sa loob ng fixtures. Ngayon, ayan, Gobo one. Gobo, Gobo one siya, Gobo one na call, uh, Gobo wheel ang gamit niya. Number sixteen, ayun ah, Gobo sixteen. So ngayon, palitan natin ng Gobo twelve. Try natin, Gobo twelve. Ayan, nagpalit. Palit na. Ang gawin natin, palitan ulit natin ng ibang Gobo. thirteen, tingnan natin kung ano maganda. Ayan. So kunyari, ayan ang napili nyo. <coughs> Palitan naman natin ng kulay kung ayaw nyo ng kulay na yan. So, may color directory din, ayan. So, ganun din ang gagawin nyo para lumabas yan kung sakaling wala siya sa screen. Wala yung window na color directory na yan sa screen. Double tap nyo lang yung color dito sa keypad. So, lalabas yan, color directory. Mamimili na lang kayo dyan. So, try natin yung red. Ayan. Ayan na siya ngayon. Naging red na. Tapos, gaya ng sabi ko kanina, pwede rin, pag tinap nyo yung, kung ano yung tinatap nyo rito sa keypad, color, napapalitan yung pwede nyong gawin sa encoder wheels. Like, ayan, ngayon, pwede kayo magpalit ng kulay. Cyan, magenta, yellow. Tapos color, color wheel. So, pag in-scroll nyo yung cyan, ayan, malalagyan, malalagyan siya ng percentage kung ilang, gaano ka, ano yung, hanggang one hundred percent siya from zero to one hundred. So, ayan, oh, nababago yung ilaw. Pag ini-scroll mo to, pinapababa mo. So, kunyari gagawin ko na lang magenta, bababa ko yung yellow. Kasi kanina red siya. Ayan, magenta. So, kunyari, yan ang gusto nyo.
Ayan na yung gusto nyong i-save sa first cue nyo. Which is, kunyari, uh, gawin yung warmer yan. Uh, curtain warmer or pre-show. Kayo na bahala. So, i-press nyo lang yung record dito sa keypad. Record. And then, select, choose kayo ng fader na bakante. Kunyari sa six. So, choose. Ayan. Nag-create na siya ng cue list number two seven five six. Ayan, two seven five six Q one. So, i-choose mo siya para makita mo. Lalabas yan. Ayan ang lalabas ngayon. So, wala pang pangalan. Lalagyan mo ng pangalan yung Q one mo. Ang gagawin mo lang, uh, yung mouse pointer, itapat mo sa kanya, i-left click mo. And then, double, double click mo yung left sa mouse. Okay, and then, ayan, lalabas na yan. Kung meron kang external keyboard, gamitin mo yan para i-rename yan or set. Pindutin mo yung set sa keypad para lumabas yung inter, uh, yung on-screen keyboard. Ayan. So, ayan na yung on-screen keyboard. Pangalanan mo na siya. Gawin mong curtain. Or, gawin na lang natin pre-show. Pre-show. Ayan na, meron ng pre-show. Napalitan mo na yung pangalan ng pre-show. Ayan. So, ngayon, may Q one ka na. Pwede ka na ulit magdagdag ng another cue. Kung ano pang gusto mong gawin. Ngayon, uh, huwag mo kalimutan i-clear. Ngayon, nawala siya. Oh, dahil pindot natin yung clear. I-play mo ngayon to. Itaas mo yung fader. Tapos, press play. Pwedeng dito, pwede ka dito mag-press play sa ilalim ng master mismo or dito sa main control. Pag pinindot mo yung play, ayan siya. Meron ka ng Q one. Ngayon, yung list mo, pag gusto mong pangalanan, syempre, open mo yung cue list window or yung cue list Directory, ito, double click mo lang tong list. Ayan, lalabas na yung cue list directory. Hanapin mo yung two seven five six. Nasa bandang baba yon. Kasi sumusunod lang siya dun sa bakante, sa bandang ibaba. Kung saan pa may bakante. Ayun. Ayan siya. So, double click lang din. Ah, uh, actually, hindi pala. One click tapos set. Pindutin nyo yung set sa keypad para mapangalanan. Ayan. Tapos, isa pang set ulit para lumabas yung uh, on-screen keyboard. Ayan na. So, pangalanan nyo siya na kunyari, uh, band. Kunyari, band. Ang gagamitin nyo sa banda to. O, ayan na. Naka-rename na siya. Tapos, itong mga palette nyo pala, yung mga preset nyo, ayan, yung mga pool. Pool ang tawag dyan eh, yung mga ganyan. Pwede nyo palitan ng kulay niya, yan, kagaya niyang green. So, ito, itong band natin, oh, gawin natin kunyari siyang uh, yellow. Ayan, right click nyo lang dyan, yung mouse. Tapos lalabas na itong mga choices ng kulay. Ayan. Okay na. See you on next video, guys. Thank you for watching. Bye.